Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano mag-cash out ng Maya sa tindahan.
Let's go.
First, pumunta tayo sa tindahan na mayroong Maya, at kunin natin ang kanilang Maya number. Pag nakuha na natin ang Maya number ng tindahan, pumunta na tayo sa Maya app. Pumunta sa Maya app, at mag-login. Pindutin ang Send. Sa recipient, dito natin ilalagay ang Maya number ng tindahan. Ilagay na ang amount na inyong ika-cash out. two hundred yung ika-cash out ko, pero dahil merong service charge na ten pesos, ginawa ko na siyang two hundred ten, para buong two hundred pa rin ang makuha ko. Pindutin na natin ang continue. I-double check lang kung tama ang destination number, or yung number ng tindahan. At pindutin na ang send money. Successfully sent na. Ngayon naman pindutin natin ang view receipt. Pindutin ang transaction details. Makikita natin dito ang reference number or reference I D. At ito rin ang ipapakita natin sa tindahan, para makuha na natin ang pera na ating kinash out. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.